Aries. Ang pahiwatig ay maaaring magkaroon ng malaking pagtitipon sa tahanan kung saan ikaw ang magiging tagapag-ayos nito, kaya mainam na ipakita ang sigla at pagiging leader. Sa trabaho, may paparating na proyekto na nangangailangan ng agarang aksyon at dedikasyon, kaya ipakita ang iyong determinasyon. At sa pagmamahalan, maaaring magkaroon ng mainit na pagtatalo ngunit sa huli ay lalalim ang samahan, dahil sa pag-unawa at sa pagiging maging mahinahon, na siyang pwedeng magbigay ng good vibes pa sa inyong mga gagawin. Aries. Kasama ang Leo, ang color yellow at color blue ay magdadala ng matinding enerhiya at init ng damdamin. Ang mga numerong number eight, number fourteen, at number twenty-five ay nagsisilbing gabay sa tamang landas ng tagumpay at lakas ng loob. Taurus. Ang pahiwatig ay kailangan mong maglaan ng oras para magpahinga at umalaga sa sarili, sa tahanan upang maibsan ang stress. At kung may deal ka ngayong araw, kahit may kahinaan ang iyong aura, dapat ka pa ring tumuloy dahil may bago kang kaalaman na doon ay matutunan. Sa trabaho, may pagkakataon kang magplano ng mga gawain ng maayos upang ipakita ang iyong husay. Sa pagmamahalan, maaaring may mga pagdududa ngunit magiging matibay pa rin ang pundasyon ng relasyon sa pamamagitan ng pagtitiis at pagtitiwala. Taurus. Kasama ang Virgo, madarama mo ang katatagan sa color forest green at color brown na bumabalot sa iyong puso. Ang mga numerong number thirty, number eleven, at number nineteen ay nagbibigay ng kapanatagan at pag-asa sa mga susunod na hakbang. Gemini. Ang pahiwatig ay may bibisitang hindi inaasahan sa tahanan, na magdadala ng saya at pagbabago ng enerhiya. Pero kung may transaction ka ngayong araw, ay mas mainam sa iyo na magmasid muna bago gagawa ng salita o desisyon, para maging okay ang lahat. Sa trabaho, kailangan mong mag-multitask, at maging alerto sa mga impormasyon, para matagumpay na harapin ang mga hamon. Sa pagmamahalan, isang magandang araw ito upang ipahayag ng malinaw ang nararamdaman o gustong sabihin, at sa ganoon ay lalong patitibayin ang ugnayan sa pagpag-ibig, para mas makagawa ng masaya kung ano may ang plano.
Ngayong araw, mas malakas ang sex appeal mo kaya mag-ingat sa tukso. Maging mahinahon at mag-isip bago magdesisyon sa pag-ibig. Gemini, kasama ang Libra, ang color sky blue at color lemon yellow ay nagpapasigla ng iyong pag-iisip at komunikasyon. Ang mga numerong number five, number twelve, at number twenty-three ay nagdadala ng inspirasyon at mas malalim na pag-unawa. Cancer, ang pahiwatig para sa iyo ngayong araw ay ang pagbibigay halaga sa pamilya sa pamamagitan ng malasakit, suporta, at pag-unawa. Ito ang tamang oras upang ipakita ang iyong pagiging responsable at mapagkalinga sa mga mahal mo sa buhay. Sa trabaho, maging mahinahon sa pakikitungo sa mga kasamahan, at umiwas sa mga hindi kailangang pagtatalo upang mapanatili ang magandang samahan. Sa larangan ng pag-ibig, unahin ang bukas na komunikasyon, at pag-unawa upang maiwasan ang mga alitan, at mapanatili ang mainit na samahan. Cancer, kasama ang Scorpio, sumisiklab ang damdamin sa color pearl white at color deep violet na nagbibigay ng proteksyon at lakas. Ang mga numerong number twenty-three, number nine, at number twenty ay gabay sa pagharap sa mga emosyonal na hamon. Leo, ang pahiwatig ay tungkol sa pagdadala mo ng positibong enerhiya sa iyong paligid, lalo na sa tahanan kung saan ikaw ay nagiging inspirasyon ng iba. Sa trabaho, ito ang pagkakataon mong patunayan ang iyong kakayahan sa pamumuno at maipakita ang iyong talento. Gamitin ito sa tamang paraan upang makuha ang respeto ng mga kasamahan. Sa pag-ibig, ipakita ang iyong tapat na damdamin, at alagaan ang samahan sa pamamagitan ng simpleng oras, pag-aaruga, at pag-unawa. Leo, kasama ang Sagittarius, ang color flame orange at color gold ay nagpapalakas ng iyong loob at determinasyon. Ang mga numerong number thirty-six, number fifteen, at number twenty-eight ay simbolo ng tagumpay at makapangyarihang pagkilos. Virgo, ang pahiwatig ay ukol sa pagiging organisado at maayos sa mga gawain, lalo na sa loob ng tahanan at sa trabaho. Kapag maayos ang paligid, mas magiging malinaw ang iyong isipan sa paggawa ng tamang desisyon.
Sa trabaho, bigyang pansin ang bawat detalye at iwasan ang pagmamadali, upang maiwasan ang pagkakamali. Sa pag-ibig, maging tapat at bukas sa pakikipag-usap sa iyong kapareha, ito ang magpapatatag ng inyong samahan, at magbibigay ng kapanatagan sa isa't isa. Virgo, kasama ang Capricorn, matatag ang isip sa color steel blue at color olive green na nagdadala ng karunungan at katatagan. Ang mga numerong number four, number thirteen, at number twenty-four ay nagbubukas ng daan para sa maingat na pagpaplano. Libra, ang pahiwatig ay maaaring makaranas ka ng aberya sa mga plano sa tahanan dahil sa kakulangan ng maayos na koordinasyon. Mas mainam na ipagpaliban muna ang mga pagtitipon, at bigyan ng oras ang sarili upang makabawi ng sigla. Sa trabaho naman ay maaaring maantala ang ilang proyekto dahil sa kakulangan ng direksyon o dedikasyon. Makatutulong kung mas magiging maayos ang komunikasyon sa mga kasama. Sa pag-ibig, iwasan ang pagpapadala sa emosyon sa gitna ng pagtatalo. Ang bukas na pag-uusap ang susi upang mapanatili ang tiwala sa isa't isa. Sa pera, mainam ngayon ang pakikipag-deal o pakikipag-usap tungkol sa mga proyekto o partnership. Maaari kang makatagpo ng taong handang tumulong sa mga plano mo basta't malinaw ang usapan at patas ang hatian. Libra, kasama ang Aquarius, ang color rose pink at color green ay nagpapasaya at nagpapayakap ng puso. Ang mga numerong number seven, number sixteen, at number twenty-one ay nagdadala ng balanse at pag-ibig. Scorpio, ang pahiwatig ay maaaring makaramdam ka ng matinding pagod o tensyon, kaya mas makabubuting bigyan ang sarili ng panahon para makapagpahinga. Sa trabaho, mag-ingat sa mga kalituhan o sabay-sabay na gawain, mas magiging maayos kung unahin ang pinakaimportanteng task bago lumipat sa iba. Sa pag-ibig, posibleng may pagdududa o kawalan ng tiwala, kaya't kailangan ng tapat na pag-uusap upang maiwasan ang malamig na samahan. Sa pera, may pagkakataon na makatanggap ka ng tulong mula sa taong hindi mo inaasahan, maaaring sa anyo ng koneksyon o payo. Huwag tanggihan agad ang alok na suporta, maaaring ito ang daan para sa mas malaking oportunidad sa hinaharap.
Ngayong araw, mas malakas ang sex appeal mo kaya mag-ingat sa tukso. Maging mahinahon at mag-isip bago magdesisyon sa pag-ibig. Scorpio. Kasama ang Pisces, sumisiklab ang panloob na lakas sa color midnight black at color red. Ang mga numerong number sixteen, number ten, at number twenty-seven ay nagbibigay proteksyon at katalinuhan sa iyong hakbang. Sagittarius. Ang pahiwatig ay maaaring may mga hindi inaasahang pangyayari sa bahay, tulad ng pagdating ng bisita o abalang sitwasyon, kaya't maging handa sa pagbabago ng plano. Sa trabaho, iwasan ang sabay-sabay na gawain. Mas magiging epektibo ka kung mag-focus sa isang bagay muna bago lumipat sa susunod. Sa pag-ibig, posibleng magkaroon ng hindi pagkakaunawaan dahil sa kakulangan ng komunikasyon, kaya't maging bukas sa pakikipag-usap upang maibalik ang sigla ng relasyon. Sa pera, magandang panahon ito para sa pakikipag-deal o pagtulong sa iba sa usaping pinansyal. Sa pagtutulungan, maaari kang makakuha ng kapalit na benepisyo o magandang pagkakataon na makapagpalago ng kabuhayan. Sagittarius. Kasama ang Aries, ang color bright yellow at color tangerine ay nagpapataas ng iyong kasiyahan at pag-asa. Ang mga numerong number nine, number eighteen, at number thirty ay nagtutulak sa iyo na mangarap at maglakbay ng may tapang. Capricorn. Ang pahiwatig ay ang pagsisikap mong magkaroon ng kapayapaan sa tahanan, sa pamamagitan ng mahinahong pakikitungo, at pagresolba ng mga hindi pagkakaunawaan. Sa trabaho, mahalagang maging patas at mahinahon sa mga desisyong may kinalaman sa grupo, upang maiwasan ang tensyon. Sa pagmamahalan, ipinapayo na maging bukas sa pag-uusap, at handang makinig sa damdamin ng kapareha, para mapanatili ang tiwala. Sa usapin ng pera, may posibilidad na magkaroon ng karagdagang kita mula sa mga gawaing pinaghirapan mo na noon pa. Mainam ang mga kasunduan o proyekto na may maayos na pundasyon at malinaw na kasunduan. Capricorn. Kasama ang Taurus, tinutulungan ka ng color bronze at color dark green na magtagumpay sa mga pagsubok. Ang mga numerong number eleven, number twenty, at number twenty-six ay gabay sa pagpupunyagi at pagtitiyaga.
Aquarius. Ang pahiwatig ay kakailanganin mo ang tibay ng loob at disiplina upang mapanatili ang katatagan ng pamilya sa gitna ng mga hamon. Sa trabaho, darating ang pagkakataon na subukan ang iyong pasensya at kakayahan sa pakikipag-ugnayan sa iba. Panatilihin ang focus at iwasan ang padalos-dalos na desisyon. Sa pagmamahalan, mahalagang magbigay ng oras sa kapareha upang mas mapagtibay ang inyong samahan. Sa pera, maaaring may biglang dumating na alok o proyekto na magdadala ng dagdag na kita. Maganda rin ang pagkakataon para magplano ng matagalang pinansyal na hakbang tulad ng pag-iipon o maliit na puhunan. Aquarius. Kasama ang Gemini, ang color aqua blue at color silver ay nagpapalawak ng iyong pananaw at katalinuhan. Ang mga numerong number twenty-three, number fourteen, at number twenty-two ay nagbibigay lakas sa iyong mga plano at ideya. Pisces. Ang pahiwatig ay magiging magaan ang daloy ng komunikasyon sa tahanan, puno ng kasiyahan at pagkakaunawaan. Sa trabaho, may mga bagong oportunidad na magbubukas ng pinto sa mas mataas na posisyon o mas magandang benepisyo. Sa pagmamahalan, may pag-ibig na muling sisigla, maaaring sa pamamagitan ng pagtutok sa mga simpleng bagay na nagbibigay ligaya sa inyong dalawa. Sa pera, maaaring paborable ang linggong ito para sa mga transaksyon may kaugnayan sa serbisyo, sining, o mga gawaing may kinalaman sa pagkamalikhain. Maganda ring panahon para sa pagtanggap ng kabayaran o gantimpala mula sa dati mong pinaghirapan. Pisces. Kasama ang Cancer, dumadaloy ang kapayapaan mula sa color blue at color purple. Ang mga numerong number twenty-five, number twelve, at number twenty-nine ay nagbibigay daan sa iyong mga panaginip at emosyonal na lakas.